Hello mga mommies at daddies! May pakilala ako sa inyo na siguradong magugustuhan ng inyong mga chikiting. Ito ang Swimming Bath Buddies ng Purifin. Isang super cute na laruan para sa pagliligo ng ating mga babies at toddler. Gawa po ito sa anti-oxidation materials kaya safe at matibay gamitin kahit paulit-ulit na mabasa. Tignan nyo naman, sobrang cute ng mga design. May turtle, may duck pa ito, at iba pang animals friends. So as you can see, binabad na natin ito sa tubig, no? Makikita nyo madami itong laruan na pang tubig. At ito, itesting na natin. Talagang makakapagpasaya sa ating mga little ones habang naliligo sila. At ito pa mga mams, alam niyo ba, hindi lang ito isang laruan. Hindi lang ito basta-basta laruan ha. Nakakatulong din ito para ma-develop ang kanilang mga imagination. Alam niyo ba na makakatulong din ito sa fine motor skills nila? Ang the best part pa dito ay affordable at sulit na. Mula twenty-three pesos at yung iba twenty pesos lang. Makakakuha ka na ng laruan na makapagbibigay ng bonding at saya sa pagliligo. Plus, may free shipping pa at easy return pa ito sa Shopee. Kaya, wala ka nang talo, Mamshi. Deserve naman ito sa mga chikiting natin, di ba? Kung gusto niyong gawing exciting at happy time ang bath time ng inyong mga baby, add to cart na agad itong swimming bath buddies sa Shopee. Huwag nang palampasin kasi mabilis masold out ang ganitong mga cute at sulit deals. Kaya go na, Mamshi and Daddies! Make bath time the best time with Purifin Swimming Bath Buddies. Bye!